Na sinabawan na overload nga. Na overload sa gulay. Siyempre, pag maraming gulay, masustansya. At ito naman sa gitna guys, maglagay tayo ng tomato. Two pieces tomato pala yan guys, nilagay ko. Ayan, lagay natin. Lagay tayo ng salt habang ginigisa natin yung manok. Yan, ginigisa muna yung manok guys. Pinapalabas yung mga ano dyan, yung mga mantika niya, and then yung parang may mga blood. Ayan, pa black pepper. Add na tayo ng black pepper. Ayan. Ayan, hayaan muna natin. Ayan, igisa na natin guys. Ang bonggang-bongga. Ayan po, maglalagay tayo ng tubig. Ayan, ito malaking tasang tubig. Isa, dalawa, ayan. Tatlong tasang tubig na malaki guys ang ating ilalagay. At ngayon naman takpan natin, pakuluin na natin. And then, bago natin ilagay yung mga gulay. Kulo na. Tayo ng isang pirasong chicken cubes. Ayan, at ngayon naman isunod na po natin yung mga gulay. Nandito na guys yung mga gulay natin. Carrots, patatas, at sayote. Ayan, lagyan na natin yan sabay-sabay na yan lahat. Takpan natin ulit. Hmm. Antayin lang natin kumulo yan. Ayan, buksan na natin guys. Ayan, ito na nga. Next naman po natin ilalagay ngayon ay ang repolyo nga. Lang to na maliit. Ilagay natin. At kailangan nyo ng tikman guys kung sakto lang ba sa lasa, kung kulang ba sa asin. At ngayon nga ay kailangan ko mag-add ng salt. Ayan, kailangan ko mag-add ng salt ng ganito kadami. Ayan. Ayan. Tikman nyo din guys para kung sa inyo ay sakto lang ba yung lasa, katamtamang alat lang ba, ayan. At sunod naman natin ilagay ngayon is yung pechay nga na nilinis natin or nilinisan natin ng mabuti. Ng uh, pechay ay nilagay ko ng asin at suka. Kasi guys, kailangan lagyan yan para lalabas yung mga insekto na nasa loob dyan. Kasi dyan talaga ay madalas meron talagang maliliit na insekto na hindi natin makikita. Kaya lagyan natin ng water. Babad muna natin siya guys. ten to fifteen minutes babad natin yan siya dyan.
Kailangan nakababad yan para lalabas yung mga nakatago dyan mga insekto. So, ganyan talaga usually sa pechay, nakatago talaga. Or any kinds of leaves naman na nakatago talaga. Ito na guys, yung pechay natin, lagay na rin natin dito. Ayan. Ayan, di ba? Ang dami. Over sa sahog yung ating sinabawang manok. Na overload nga. At maglagay din tayo ng siling labuyo at siling green na yan. Kasi nga mahilig kami sa maanghang. At ayan na nga guys, kumukulo-kulo na. Takpan natin siya ngayon. At i-off na po natin yung fire. Ito na yung ating uh, manok na sinabawan na overload niya. Na overload sa gulay. Siyempre, pag maraming gulay, masustansya. Ready to serve na ito. Hi guys! Kain na po tayo sa ating niluto nga na sinabawang manok na marami ngang gulay. Ayan, ganyan siya kadaming gulay guys. May pechay, may cabbage, and then may patatas, may sayote, and carrots pa. Ayan, kain tayo guys. Mmm, harap. Favorite ko talaga is sinabawan. And then maraming gulay. Mmm.